Kambing nga yan, hindi nga yan aso. Kambing kambing.
Ano raw?
Ano?
Tag-iisa.
Lugi kayo sa akin. <laughs>
Ay, hindi pa tapos yan.
17 na oh.
Hindi ah.
Hindi, lugi ka kayo sa akin.
2, 4, 6, 8, 9, 10. Oh, 17 na nga.
6, 8,
Klate, klate.
I-20 mo na.
10.
18 na.
I-20 mo na sa ay, yung IS no.
Oh.
Ayaw.
Kakain ba yun sila?
Ayaw.
Hindi.
Ayaw.
Kalaro daw ng aso niya, ayaw.
Kalaro ng aso niyan eh.
Ah.
Sila nyo marami, ulo tsaka paa. Laran nyo.
Nandun yung ulo.
Ulo at paa.
Okay, dagdagan mo na yung iba.
Yun. Walong pa yun eh.
Dagdagan mo na.
<laughs> Oo.
No? Ah, marami pa pala.
Marami ba?
Maliit lang yung paa isa, pandak yun eh.
Sige, isa pa.
Oo. Nandun sa kanya lahat.
Isa-isang ano.
Pero yung ulo, dalawang ulo nandun.
Dito na pinutol yun, no?
Yan.
Dito yung pata kay Laranyo.
Ay.
Yan.
Tapos yung galing.
Di ba nagambag sila Ranyo dito? 50?
Oo, nakasali na.
Isa pa, isa pa. Sila Ranyo.
Kasali na dyan, si Bitin.
Sama na, sama na.
Ay.
Baka malito ka, isama mo yan dito.
Eh,
Itong linya mo na tapusin mo. Eh, malo, malo.
Kape sa layaw talaga to.
Mahalo.
Ayos na.
Ate, ah, ganyan sana. <laughs> Tumatawa si
iba naman yung si Jefferson eh.
Baka yun, hindi pa matugtog.
Masarap pala.
Yun.